ZhongliNightMarket, may wrestling ring, pati mga bata pinayagang sumubok. Pagkatapos ma-upload ang video, may natuwa, bagong karanasan, pero may nagtanong kung tama ba sa night market. Hindi bagay, sagot ng templo. Handa na ang safety measures, sa susunod, aayusin pa ang plano. Manlalarong nakapula, pinadapa ang kalabang nakaputi, hinampas ng referee ang sahig ng tatlo, tumunog ang kampana ng panalo, malakas ang hiyawan ng tao, pero kapag tiningnan mabuti, nasa loob pala ng night market.
Bagong aliwan, baka ganitong aktibidad, wala sa ibang night market.
Gabi ng ika-negatibo anim, may wrestling ring sa ZhongliNightMarket, nagsuntukan ang mga wrestler sa tabi ng mga pwesto, nakaka-excite sa mga dumadaan, pinapayagan pang umakyat at sumubok, pati mga bata nagpalista, nang i-upload. Nagkaroon ng usapan, may natuwa sa palabas, may nagsabing hindi bagay.
Sa tingin ko hindi bagay, hindi tama sa night market, dahil delikado. Wrestling game, may referee at proteksyon, hindi namin iniengganyo ang karahasan, pero naiintindihan din ang ibang magulang, sa susunod sa programa namin, mas magiging maingat.
Kamakailan, mula New Taipei hanggang Taoyuan, maraming night market na may wrestling. Bukod sa wrestling, may iba pang palabas, ginawang mas iba-iba ang night market.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.